Sa lahat ng mga taga-suporta ko nasa Facebook, nagpapasalamat ako ngayon pa lang sa lahat ng sakripisyo at malasakit na pinakita ninyo para sa akin. Hindi ko kayo nakilala isa-isa dahil busy din tayo. Pero ang gusto ko lang malaman ninyo, na gusto rin malaman ng taong bayan, ay na bumalik na ang kalusugan ko dahil sa meron akong bagong gamot na wala pa ngang pangalan, kung hindi code lang, na nagpapalit ang personalidad ng may cancer at binabalik dati sa personalidad ng normal na tao. So I'm perfectly normal now, as you can tell just from my voice and from the way I speak, I think. And I'm very happy to notice your reports that many people are switching sides. So we all know, itong panahon na ito ay magdesisyon ang mga undecided voters. Crucial, napaka-importante itong naiwan ng mga araw na pwede nating bilangin. Kaya sana magpatuloy lang kayo sa inyong malasakit para sabay-sabay tayong pumunta ng Malacanang.